Happy Easter, mga kalandas! Tuwing Kapaskuhan ay naririnig natin sa kanta ng mga nangangaroling, bagong taon ay magbagong buhay. Pero bilang mga Kristiyano, mas akma ngayong panahon ng Easter season ang panawagang ito. Mula sa Ebanghelyo ngayon, sa dialogue ni Jesus at ni Nicodemo, isang Pariseo, kumuha tayo ng dalawang paraan para sa pagbabagong buhay. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, "Huwag kayong magtaka sa sinasabi ko sa inyo. Lahat ay kailangang ipanganak ng muli. Umiihip ang hangin sa kung saan ibig at naririnig ninyo ang ugong nito. Ngunit hindi ninyo alam kung saan nanggagaling at kung saan naparoroon. Gayon din ang bawat ipinanganak sa Espiritu." Tuwing misa sa Easter Vigil at Easter Sunday, ginagawa ang renewal ng ating baptismal vows. Binigkas uli natin ang ating profession of faith sa tatlong persona ng iisang Diyos. Binanggit din natin ang pagtalikod sa kasalanan at kay Satanas. Mahirap panindigan ang mga vows na ito. Mahirap itigil ang mga kasalanang nakahiligan na. Alam ni Lord yan. Kaya ibinigay niya sa atin ang Espiritu Santo, ang ikatlong persona ng Holy Trinity, na marami sa atin hindi masyadong nakikilala. Dahil nga siya ay parang hangin, darating, aalis, pero hindi natin nakikita. Pero paano nga ba natin matatanggap ang Espiritu Santo? Kung ikaw ay nabinyagan na, natanggap mo na ang Espiritu Santo. Yun nga lang, para siyang isang regalong napatago lamang sa aparador, ang mga biyaya niya ay hindi pa natin lubos na nagagamit sa ating buhay. Kami dito sa Landas ng Pag-asa ay mga miyembro ng mga community na nagbibigay ng mga seminars kung saan mas makikilala ang Espiritu Santo at mararanasan ang kanyang transforming power. Kung nais mo ngang magbagong buhay, makakatulong sa iyo ang Choices Seminar o yung Life in the Spirit Seminar. Abangan mo na ang aming mga anunsyo o di kaya tanungin mo na kami kung kailan ang susunod na seminar. At kung paanong itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilang, gayon din namang kailangang itaas ang anak ng tao upang ang sino mang sumasampalataya sa kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
Sabi sa isang commercial ng kape, para kanino ka bumabangon? Para saan ang lahat ng iyong pagsisikap? Para ba sa mga anak o sa mga magulang na may edad na? O para ba sa iba't ibang advocacy? Wala namang masama na ilaan ang ating oras sa mga bagay na ito. Pero kung ito lang, at hindi natin inaasam ang buhay na walang hanggan, may kulang. Kaya ito ang pangalawang paanyaya para sa ating pagbabagong buhay. Ang iba sa atin, maaaring tawagin sa pagpapare o pagmamadre. Yan, drastic na pagbabagong buhay yan. Pero sa karamihan sa atin, kaloob ng Diyos na patuloy lang nating itaguyod ang ating pamilya. Paghusayin pa ang ating trabaho o negosyo, pero ang pagbabagong buhay ay mangyayari kung ngayon ay aasamin na natin ang buhay na walang hanggan. Ang goal natin para sa mga anak, hindi lamang makagraduate, kundi ang makarating din sa langit. Ang goal natin para sa ating mga magulang, hindi lamang mapagaling sila sa kanilang mga sakit, kundi ang matulungan din silang maging mas handa sa kanilang pagharap sa Panginoon balang araw. Ang goal natin sa trabaho, hindi lamang para kumita, kundi ang magbigay ng tamang serbisyo sa kapwa at maihayag ang kabutihan at kadakilaan ng Diyos sa pamamagitan ng ating buhay. Kaibigan at kalandas, tayo nang magbagong buhay. Mas kilalanin pa natin ang Espiritu Santo at pagsikapan na natin ang buhay na walang hanggan sa ating araw-araw na pagkilos. Kung ikaw ay na-bless ng pagninilay na ito, paki-like at share mo na. Ayain mo na ang mga kaibigan mo at kamag-anak tungo sa landas ng pag-asa.